Hindi maitatangging isa si Euwenn Mikaell sa mga mahuhusay at pinakatalented na child actor ngayon sa industriya. Nakilala si Euwenn matapos ang kanyang remarkable performance sa dalawang libo at dalawampu't tatlo award-winning film na Firefly, kung saan bumida siya bilang Young Tonton. Dahil sa husay na ipinakita sa Firefly, umani ng iba't ibang mga parangal si Euwenn tulad ng Best Child Performer sa dalawang libo at dalawampu't tatlo Metro Manila Film Festival, dalawang libo at dalawampu't apat Child Star of the Year sa Platinum Stallion National Media Awards, Most Popular Child Star of the Year sa Guillermo Foundation's Box Office Entertainment Awards, at Best Child Actor sa FAMAS Awards. Sunod-sunod din ang naging proyekto ng labing isa-year-old child actor kung saan bumida naman siya sa Netflix film na Lolo and the Kid at kasalukuyang nagbibigay inspirasyon sa kanyang kauna-unahang kid lead role sa G M A Afternoon series na Forever Young. Tingnan ang ilan sa pinaka-cute na photos ni Euwenn Mikaell sa video na ito. Euwenn Mikaell. Si Euwenn Mikaell ay tubong Meycauayan, Bulacan. Kuha ang larawan na ito nang dumalo siya sa kasal bilang ring bearer. Forever Young, ang pinaka-cute na mayor ng Forever Young, favorite food. Alam niyo ba na ang isa sa paboritong pagkain ni Euwenn Mikaell ay itlog? Labing isa years old, si Euwenn Mikaell ay labing isa years old na at nasa ika-anim na baitang sa elementarya. Award-winning child actor, kinilala si Euwenn Mikaell bilang Best Child Actor sa prestihiyosong FAMAS Awards para sa kanyang natatanging pagganap sa pelikulang Firefly, Rambo Agapito. Hindi ba't napakahusay niyang umarte bilang Rambo sa Forever Young? Baby boy, si Euwenn Mikaell kasama ang kanyang mommy, Heartthrob, The Next Generation Heartthrob, Sparkle, proud kapuso si Euwenn Mikaell. Isa siya sa mga mahuhusay na batang aktor ng Sparkle G The Artist Center, Detective Conan. Hindi ba't bagay na bagay sa kanya ang outfit bilang Shinichi Kudo ng Detective Conan, Pogi, ang pogi naman ni Kap Rambo. Komento ng isang netizen sa post na ito ni Euwenn Mikaell. Kapitan Rambo, ang poging kapitan ng Barangay Liwayway na si Kapitan Rambo Agapito. Beach. Enjoy na enjoy si Euwenn Mikaell sa kanyang pagbisita sa beach, Sienna and Euwenn. Ang cute na cute na Sparkle Young Stars na sina Sienna Stevens at Euwenn Mikaell.